Dahil may ubo si Kuya Cris, kaya kailangan natin i-massage yung likod niya guys para makatulong. Pag yung anak nyo rin ay may ubo, ganito gawin nyo guys. Ano si Kuya, focus lang tayo dito. Tapos yung dito.
Galaw.
Pag may makapa kayong mga lamig-lamig dyan, hmm. Yun yung parang durugin nyo.
Okay, ganyan.
Nakakatulong ang massage guys para lumuwag yung mga dry cough na yan. Yan, si ninety, ayan na naman. <laughs> Pag video talaga, nandyan lagi.
I-focus.
Gamit ko na yung thumb guys. Hanapin yung mga namumuong muscle dyan. Minsan dahil na rin to sa ano eh, yung natuyuan ng pawis dahil sobrang init ng panahon ngayon guys. Minsan, pag galing sa, sa school, tapos maglalakad, matutuyuan ng pawis. Yan, dahil na minsan ng ubo. Tapos, pag uwi ng bahay, inom ng malamig. Yun yung pinakabawal. Ang dami nga niyang lamig guys, yung paikot na to, yung ganyan oh. Maramdaman mo dahil matigas. Parang may mga ano, yung hindi naman siya as in matigas na parang bato. Pero may mga namumuong muscle. Muscle spasm. Minsan din dahil na rin sa naawaan. Awa-awa talaga. May pasok pa kasi si kuya ngayon kasi college siya. May pasok pa yung mga college ngayon. Yung elementary, high school ang wala.
Tapos guys, i-recommend ko rin na gamitan ng ganito yung scraping kasi sa ibang bansa, ang laki ng tulong nito pag may mga sakit-sakit yung mga tao doon. Ginagamitan nila ng gua sha para lumabas yung mga toxin, toxin sa loob ng katawan. Pag namumula, ibig sabihin, may mga ano siya dyan, lamig-lamig. Pag pink lang, wala masyado. Ito na sa kabila. Di naman ito masakit, guys. Mga ganito, ceramic spoon. Or kung meron kayong pang gua sha, yun, pwede yung gamitin. Pwede rin barya.
Pakita mo yung barya.
Hmm, ha?
Pakita mo.
Barya.
Game.
To, pag meron kayong barya, pwede rin to. Pero tingnan ko kung mas masakit siya. Masakit, kuya? Wala din. Hindi, hindi rin niya naramdaman yung sakit. Pero dapat naka-alcohol na. Hindi naman siya masyadong lamig, guys, kasi hindi naman hula. Yan lang.
Okay. Sama na rin natin yung sa harap. Ganun nyo na rin. Ganyan o, naka parang bao. Parang ubo. Lumabas. Nakadikit. Ito, nakita nyo to, ito, ito, bone na yan. Collarbone na yan dyan. Sa ilalim. Kung may Vicks kayo, Vicks gamitin nyo. Para masarap sa hininga. Tapos pag may sipon, dito, hmm, sa ilalim ng ilong dyan, sa gilid, yun yung massage niya.
Dito rin. Pag may sipon, diin-diinan to. Labas yung sipon yan. Pag matigas yung sipon, lalabas yan. So, yan lang guys. Ang ituturo ko sa inyo kung may mga ubo yung mga anak nyo or kasama nyo sa bahay, ganyan ang gawin nyo. Tapos, inom ng ano, warm water guys. Inom, hindi malamig, kundi warm water. Thank you for watching. Bye!